Bangkas po, chocolate. Champion, ito pong sinibalang. Yan.
Nakatampi check guys.
Smiling egg.
Samahan nyo kami na makita yung kanyang mga manok na malulupit. Diba? Follow nyo nga pala siya. Si Yan.
C W Game Farm.
Tara, let's go. Bago kami umakyat dito sa ano, may nakita mo yung itlog dito mga katampi. Yan. Nang itlog na to ano?
Oo nga. Kakatali ko lang yan dyan.
Eh.
May ano. Katatapos lang kasi nito sa breeding eh.
Saan?
Yan mga tol, ah, dito po natin nilalagay yung mga itlog. Yan. Sa ngayon ay kaunti pa lang nakasalang kaya yan pa lang naipon natin. So ngayon Boss Tampi, ipapakita ko naman sa inyo yung mga nagpapanalo natin na bloodline. So tutur natin si Boss Tampi.
Let's go guys! Gaganda.
So,
Guys, ang gaganda ng mga manok dito. Parang gusto ko na talagang magsabong eh, no? Tara.
terno ng champion, ito pong sinibalang. Yan.
Oo.
Uh, champion lang po nito nung nakaraan dalawang linggo.
Hmm. Galing, mahusay.
Ang, yan, ito lang po ang sugat yan.
May tama, ano? Guys, oh, may tama siya mga katampi. Pero mahusay, guys. Ring.
So, kwan lang yung katuwang nito, namatay na, gawa ng hindi kinaya yung sugat. Isa ito sa mga gamit kong materials dito sa farm. Ito naman po ang ating dalusapi. Yan, ito po ang ating fastest skill na manok. Kaso, kasamang palad po ay nadali yung kanyang paa. Oh.
Hmm?
Tuwid na yung kanan.
Tuwid na, no?
Hmm.
So, yun.
Yan.
Pero ano pa yan, no? Kaya pa lumaban niya, no?
O, sa baldahan. Ang record nito ay ten seconds, eleven seconds. Hmm. Ating hiraw. So yan. Nasa, naglugon siya kaya hindi pa natin siya mailaban ngayon.
Lulugon pa.
Flex ko muna pala ang three million views natin na yan.
No. three million views?
Bangkas po, chocolate. Yan. Nag three million views to sa J C W Game Farm sa page natin.
Oo. I-follow niyo siya para.
Oh, yan. So, for sale din to.
For sale, oh. For sale, ah. So, ayun, for, for sale daw, oh.
For sale to.
Narinig niyo naman.
P M nyo na lang sa page pa.
Ah. Guys, meron pala binabay dito.
Yan. Medyo baliw kaya hindi tayo makakalapit. Hindi natin mahawakan.
Medyo ano, medyo
Baliw na, nangangagat na yung ano, yung matapang.
hmm.
So, isasalang natin siya sa breeding ngayong buwan.
Bibirid na.
O, maglalabas tayo ng bloodline niyan. Guys, papakita ko sa inyo yung nanalo kahapon. Ang ating alimpuyugi. Yan. Medyo masama yung tama nito. Yan, yan oh, sugat. Ang dami, bugbog kasi ito.
Rat-rat yung laban nila ng kalaban niya. Kaya sa mga Katampi followers na gusto mapanood yung laban nito, visit nyo lang yung J C W Game Farm. Nandun yung fights nito kahapon. Ayan, aalisin na natin ngayon yung tape ng ating manok. Ayan, kalalaban lang niyang kahapon. Kaya required talaga alisin agad ito kinabukasan dahil para hindi mamaga yung sugat tsaka yung paa ng...
Bakit may ano?
Ah, ito.
Hmm.
Yan, uh, shoutout nga pala sa tumahi ng manok na ito. Nilagyan niya ng kawad para hindi mabalda yung paa ng ating manok. So yan, bababa na ni tropa yung manok. Ito yan yung ano niya. Medyo, ano, medyo hirap pa siyang ituwid.
Pilay na? Okay pa.
Pero okay pa yan.
Okay pa, no?
Okay pa.
Ah, very good. Okay pa, oh.
Batang-bata pa yan, seven months.
Eh, edi pwede pa, ano, ila ilaban ng ilang buwan, no?
Sinabak na natin kahapon.
Papahinga muna, ano?
Oo.
Ilang buwan ipapahinga nun?
Mga two months siguro. Malala yung tama.
Oo. So mga tol, lilipat tayo dun sa taas. Titingnan natin yung...
Mga palahi ko tsaka mga itlog sa incubator natin.
Yan. Let's go!
Natin ngayon yung mga naipon nating itlog na nilagay na sinalang na natin sa ating incubator. Medyo babago pa lang tayo nagsisimula sa ganitong breeding line, kaya medyo maliit pa yung gamit natin. Yan po ang ating mga itlog.
Dami, ano?
Oo. Yan po ay itaas pa lamang. Meron pa po tayo dito sa baba.
May nakita ko ditong magandang itlog. Kakalabas nito, guys.
<laughs>
Smelling. Nakatampi check, guys.
Smiling egg. Ito po yung nasa baba yan. May pangalan po yan ng ating farm. Yan, papakita ko din kay Boss Tampi. Yan yung mga itlog natin na ito malap, malapit na itong mapisa itong mga itlog na ito. No? Yan mga boss. Pagka gantong malapit na mapisa, hindi na natin nakikita sa shell yung sisiw.
Hmm.
So yan lang yung makikita natin sa ilalim. Yung parang may bilog yan.
Hmm. Ano, ano?
Yan ito po. Dahil yung nasasakop na ng sisiw yung eggshell. Yan. At ito naman po ang bagong salang ko. Yan, pakikita ko sa inyo yung difference. Yan. Yan yung difference ng mga bagong salang.
Para madilaw pa.
Hmm, medyo bago pa lang siya nabubuo dahil mga two days pa lang to dito.
Two days?
Oo.
Hmm.
Ang salang ko ngayon na seventy piraso. Yan, mga by December siguro matatali na natin yan sa farm.
Yo.
Mga stag. Dito ko sinasalang yung itlog na kinukuha natin. Gaya kanina yung mga nililimot kong itlog. Dito ko muna siya nilalagay sa baba ng rep yan.
Yan po yung kasamahan noon na nilagay ko muna. Yan, kailangan po may basahan dito ah. Dito, tsaka yan, pinagpapatungan ng itlog para yung itlog hindi mabugok. Yan, mga one month siya pwede dyan para at least makaipon tayo ng madami.
Hmm.
Dito naman tayo ngayon sa mga palahi natin na Texas. Ito pong bloodline natin ay ang ganador po natin na gamit dito ay Hiraw. At ang ina po ay roundhead na brown. Yan. Ito po yung kanilang anak. Yan po, Dalosapi. Two months old po ito. Yan. Yan po ang ating mga palahi, mga two months. Ito nga pala, mga ating kasama lagi na si Tropa, si Boss Jeros.
Ah, kamay mo na. Yeah.
Boss Jeros!
<laughs>
Yan, yan po ang isa sa mga kasama natin palagi sa pag ano dito sa farm.
Hmm.
Mga kasabong, sa March twenty-one, iniimbitahan ko po kayo sa palaban ko sa Laurel Cockpit. Ngayong March twenty-one na po yan. Ihanda nyo na po ang inyong dalawang manok. Two hits po tayo. Two hits champion. Maraming salamat po, mga kasabong. God bless.
Maraming maraming salamat sa marami akong natutunan.
Thank you.
Kaya kayo, maglabog na. <laughs> Hindi, joke lang. Let's go. Maraming salamat.